Wala po sa akin yung, ang sabi po ng operator ko, kinontest. Ngayon, isang taon na nga po mahigit, wala pa rin naman. Tapos kinukuha ko sa kanila yung contest paper, hindi po nila binigay sa akin.
May ticket ka, wala.
Kinuha po nila eh, kasi sila daw ang tutubos eh. Sila nga, contest nga daw nila eh. Kinuha nila sa akin, yung pati yung ticket ko. Ngayon, kinukuha ko sa kanila, ayaw nila ibigay sa akin kung pero pinabayaan na nga nila ako, wala ah. Pag tinitext ko sila, chinachat ko sila, hindi po sila sumasagot sa akin. Kaya ang hawak ko lang po mga papadito yung rehistro tsaka yung ano lang.
May pasero. Tama, pasero. Ikaw, follow up. Anong pangalan mo?
Arcel Novio po.
Ah, wala pa dito. Ah, may contest ka na, may appeal na.
Apo, may ano na po.
Ikaw, brother.
Florencio Guson.
Florencio. Lahat, brother, lahat. Goson.
Florencio Guson.
Ano, demerits?
Opo, revoke din.
Iba't ibang kaso ng mga rider ang dinulog kay Colonel Bosita. Dito makikita nyo mga idol kung gaano kahirap mag-contest sa LTO. Talaga namang dilubyo ang sasapitin mo mga idolo. At yung iba naman, tila ba pinabayaan ng kanilang kumpanya. Hindi naman kasalanan ng driver, pero sila yung pilit pinananagot imbis na kumpanya sana or yung kanilang mga amo. Kaya tara mga idol, panoorin natin ang iba't ibang kasong dinulog sa ating bida.
Appeal mo? Sige. Oh, alis ka na. Ikaw, alis ka na. Ikaw, mag-appeal pa lang. Taga saan ka nga?
Sabi lang, sir.
Revoke?
Di po, sir.
May Facebook kayo, tay?
Tinikitan po ako ng reckless eh. Na ko na ba? Wala ko kasakay lang ng pasahero, sir eh.
Binigay mo na dito yung file, ano?
Opo, sir.
Sige.
Dito, nasa inyo na po document si Kuya?
Sir, andito yung video sa akin.
Ano nakalagay dito?
Nakanino po?
Kilin po, kilin. Kasi reckless ang bangko eh. Diyan makikita, sir. Ang dalawang reckless.
O, sige. Hawakan mo nga. Video ni ano yan. Re-reviewin ko. Pag okay na yung ayusin ko, tatawagan kita. Magkita tayo dito, ha? Okay na. Wala na. Anong problema mo?
Bali sa akin po, nahuli po ako sa Balintawak po. Ang kaso ko po, wala po akong restriction number 3.
Nako, oo.
So, nangyari po, nagbayad na po ako ng fine, tapos additional na suspension ng 1 year.
1 year suspension.
Okay.
So, gumulong na po yung ano po. Bumalik po ako dito, hindi pa po.
Tapos ang 1 year.
May 3 months pa po.
Hintayin mo na lang. Kasi batas yun eh.
Antay na lang po.
Tsagain mo na lang, batas yun eh.
Oo, nagpunta lang ako dito para makita kita.
Wow, thank you.
I'm from Valenzuela, from Gatchalian.
Ah, saan kayo galing?
Eh, kasi meron akong kinukuha ng license.
Ito muna, nanay, ha?
Ah, sige.
Okay.
Saan ikaw na mag-picture mo?
It's okay na.
1, 2, 3, ma'am, smile.
Pakihan mo nga kami.
Sige, ma'am.
Kita mo kayo.
Idol ko ito.
1, 2, 3, smile po.
Sige nanay, salamat po.
O, sige ah.
Salamat po.
Idol kita.
Salamat. Bayad na to mamaya.
Oo, okay, sir. Sir. Hindi na nakalusot si sir eh.
Ay, dapat.
Thank you, sir.
Magkano?
Mga.
Uy, ito na, special door. Asa na?
Wait, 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 wait.
Ako na mag-picture, ma'am. Sa isa lang po.
May tanong ako, yung ba cellphone nyo maganda? Yung pag-picture, automatic, retokada. O, pwede, sige.
Nag-aalisan. Sir, mga alis po na yung background para hindi po mukhang ano.
O, mga alipores, tabi kayo dyan, nasisira ang ano.
Pagbigay po tayo ng espasyo. Okay po. 1, 2, 3, smile po.
Okay, saan kayo? Ano? Ay, oh, kumain kayo. Ingat ha.
Sige, ma'am. Sige lang po.
Oy, hindi halata.
1, 2, 3, smile po.
Ang gagawin ko, dito na lang ako tatambay.
1, 2, 3, smile po.
Nalaglag ang reserba na gulong.
Opo, boss, naputol po yung trailer ko, boss.
Ng ano sasakyan? Saan nakalagay yung gulong?
Sa trailer ko, sa ilalim ng
Sa ilalim. Yung bang pinagtatrabahuhan mo, company o maliit na negosyo lang?
bali, kumpanya din po yun, boss, pero nasa 20 po, mahigit po, boss.
Mga ilan ang truck nila?
Malaki.
Meron silang mekaniko, ano?
Meron po, boss.
Wala kang kasalanan. Ang humuli sa'yo, deputize ng LTO.
Sa yung patrol po ng Juan, sa expressway po.
Ang minilagay na kaso sa'yo, reckless driving.
Opo, reckless.
Tama?
Opo.
Mm. Dapat, ang magbabayad ng multa, 2,000, ano?
15,000 po, boss, eh.
Unregistered.
Ba? Ah, nalaglag yung reserva, kaya reckless driving.
Opo.
Tapos, expired ang rehistro.
Hindi naman na po, opo, boss, eh, expert po yata eh. Kasi wala naman po binibigay sa amin na kuwan, puro tampered lang po yung binibigay na.
Pero, wala kang kasalanan. May pampaserox ka, wala.
Meron po, boss. Eh ngayon nga po, boss, eh, hindi na nga po ako, ayaw akong tulungan.
Parang gusto mong umiyak ako eh.
Hindi po, boss, ayaw po talaga akong tulungan. Sabi po na kuwan, na wala daw pong pera sa office, pwede po ba yun?
Saan ang opisina?
Sa kuwan po, boss, sa Bulacan po, may gawa. Galing pa po ako dun, boss.
Sige. Pupuntahan natin yon. Akong bahala sa'yo. Tutulungan kita.
Nasa pamilyado ka ba?
Opo, boss.
Baka binata ka.
Hindi po.
Kasi kung binata ka, hindi na muna kita tutulungan.
Hindi po, boss.
Bakasyon ka muna, kuya.
Maliliit pa po yung anak.
Ilan taon?
Siyam po din pangalan sa walo.
9 na taon yung panganay. Ilan yan?
Dalawa po sila, boss.
Yung bunso?
Walo po, boss.
8. Ay, kailangan kitang tulungan. Pa-xerox mo ha. Tapos, eh, bumalik ka dito. Hintayin ka namin. Doon, doon, brother. Kita mo yon?
Yes,
Tingnan mo yon. Malinaw ang kwento, di ba? Trailer. May gulong sa ilalim. Nalaglag. Ang trabaho niya, driver, di ba? Mm. Meron silang mekaniko. Dahil company yan eh. Mm. Ang may kasalanan doon, yung mekaniko. Pero kalimutan na yung punto na yon. Ang dapat sumagot, magbayad ng multa, company. Yung sinasabing expired ang rehistro, ang dapat magbayad company. Tapos wala siyang trabaho, dapat yung pamasahe, pangkain, pagliban sa trabaho, dapat binabayaran ng company. Yun ang dapat kung ang management makatao.
Opo, tama po yun.
Pero pag hindi makatao, bahala ka sa buhay mo.
Parang nangyari sa akin yung gano'n.
Yun, katulad sa'yo.
No C, walang CPC.
Mamaya, pagbalik noon, magtatabi kayo, hawak kamay kayo.
Doon kay si Chapel Kong.
Doon kayo sa chapel. Pupunta tayo doon sa opisina mo. Hanapin natin yung ticket sa sinasabi ng appeal. Doon tayo mag-umpisa. Kasi pag nag-umpisa tayo dito, mahirapan tayo. Dapat doon mag-umpisa eh. Di ba natikitan ka?
Opo.
May ticket nasa opisina, di ba?
Opo. Kinuha po nila.
Tapos sabi nila nag-appeal, di ba?
Nag-contest po sila.
Oh, yun ang hanapin natin. Tutulungan kita, wala kang babayaran. Isa lang ang kapalit. Habang buhay mo sasambahin. <laughs>
Oh my God.
Kakampanya natin yan.
Kakampanya na lang.
O ikakampanya mo ako habang wala pang eleksyon.
Oo, pwede, pwede yun.
Ah, oo. Pwede po, pwede.
3 taon. Sige.
Tara, doon muna natin.
Nakapagpa-xerox ka?
Kasi kaya may kapalit namin para pag nag-open tayo.
Nasaan?
Oo.
Meron din pa.
Nakaready na siya.
Binigyan ka ng pera ng boss mo, pangasikaso?
Yun nga po, boss, ang hinihingi ko po ngayon. Eh, sabi ko sa akin, wala daw ganung pera ng opisina ngayon.
Saan, saan ang office nyo?
Sa Meycauayan po, iba.
Ikaw, saan ka na uwi?
Doon na rin po, stay po ako doon, boss, pero taga Isabela po ako, Santiago.
May kawayan, ano?
Opo, sa may iba po. Muralya.
Tutulungan ka namin.
Umuwi ka na. So, ipagpalumagay mo ng loob mo na matutulungan kita kasi yung problema, hindi mo kasalanan. Yung expired na rehistro, hindi mo kasalanan. May tanong ako sa'yo, bago ba nalaglag yung extra na gulong, naplatan kayo?
Hindi po, boss.
Wala kang karanasan na bago nangyari yon? Naplatan tapos nagpalit ka ng gulong, walang ganon.
Hindi po, boss.
Panalo ka. Kami ng team, makikipagkita sa'yo sa company. Okay? Sige. Okay. Pero may bayad yon. Mamili ka. Tutulungan kita sa halagang 20,000 pesos. Wala kang pambigay, di ba? Tatlong opsyon. 20,000 pesos o habang buhay mo sasambahin. <laughs> Sige na.
Yung isa, boss, yung isa, boss.
Yung isa naman, mula ngayon hanggang 2028, mangangampanya ka. <laughs>
Kampanya na lang, boss.
Di ba?
Sa pilitan na ngayon, kuya.
Habang nagmamaneho siya ng truck, sisigaw. Colonel Bosita tayo. <laughs> Oh, ito. Oh.
Wala nang ano ngayon, wala nang pakiusapan, boss.
Thank you, sir.
Sa pilitan na.
Kami nang bahala sa'yo. Ayusin natin problema mo. Kasi kaya ako, sigurado maayos ang problema mo kasi hindi mo kasalanan. Hindi pwedeng panagutin si Pedro sa kasalanan ni Juan. Malinaw sa'yo? Oo, sige.
Sir, picture ko tayo, binuto kita eh.
Tingnan mo, nagtataka ako. Lahat na nakakarap ko, binoto ko. Sabi ng Comelec, hindi, talo.
Ako.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
1, 2, 3, smile po. Last one.
Piso-piso.
Piso.
Oh, ito, umpisa na natin. Magkano ang presyo?
5 piso.
Pero kung walang pambayad, habang buhay nasasambahin.
1, 2, 3, smile po.
Mga kampanya siya, boss, hanggang 2028.
Thank you, boss. Dapat pala kuya, napasto kayo doon. Harangin nyo lahat ng picture.
Brother.
Oo, may 2020 na sir, pero sisipagan lang.
1, 2, 3, smile po. Smile.
Thank you po, thank you. Anong alam mong hanap buhay?
Wala, boss eh. Wala lang sa bukid.
Nakatatlo na itong reckless eh, ano? Nasaan ang pamilya mo?
Nasa Ilocos Norte, boss.
Ilan ang anak mo?
Tatlo, boss.
Anong kinakabuhay ninyo sa Ilocos Norte?
Nagtatanim ng palay, boss.
Doon sa nilabas ng LTO, ilang months kang suspended?
6, boss. 6 na buwan.
Bigyan muna kita ng pamasahe, umuwi ka muna.
Sige, boss. Salamat, boss.
Maghalaman ka muna.
Oo, boss. Salamat, boss.
Alam mo kung bakit? Nakatatlo ka ng reckless eh.
Oo, boss.
Ang minamaneho mo, bus.
Opo.
Nakatatlo ka ng reckless driving.
Baka sa pang-apat ay sa punerarya na kita pupuntahan.
Naiintindihan ko.
Kailangan matuto ka.
Yes, boss.
Dahil pag ang bus ay naaksidente, hindi lang driver ang namamatay, pati pasahero. No.
Opo.
Saan ka umuwi dito?
Sa Tremera sa Olongapo ba?
Sa Olongapo.
Opo.
O sige. Wala akong dalang pera ngayon. Kukunin ko yung number mo. Papadalhan kita ng pera. Umuwi ka na muna ng probinsya.
Salamat, boss.
Maghalaman ka na muna doon.
Tanim muna ng tabako. Bawang.
Oo. Kailangan magputok-putok muna yung kamay mo. Pag yung kamay mo habang nagkakalyo, yung nagpuputok-putok, yung nagsusugat, no?
Oo, boss. Totoo yun, boss.
Sabihin mo, bawat isang ganon, reckless
Big.
driving, di ba? Tapos sabihin mo, kailangan magbago na ako, ang hirap nito.
Oo, boss, mahirap talaga sa bukid, boss.
No? Oo, kailangan madanasan mo. Mapalad ka pa nga, nakatatlong reckless ka na. Expressway pa. Ang tawag sa'yo, Guts Mabi. Overspeeding ano?
Opo.
Nako, butin. Ako, huwag kang magtatampo, natutuwa ako.
Okay, boss.
At nahuli ka. Natutuwa ako na nasuspende ka. Kasi baka doon sa paapat, kawawa ang pamilya mo.
Maigi pa yung mga anak ko, boss.
Paano tatanggalin kung patay na? Ano ka ba naman?
Oo nga, tanggal na talaga. Tanggal na rin. Kasama na.
Di ba? Oh.
Tanggal ka na rin sa earth.
Kawawa ang pamilya mo pag namatay ka. Ang payo ko sa'yo,
Okay, bye-bye.
magbakasyon ka muna.
1, 2, 3, smile. Loading ka. 1, 2, 3.
Po. Sacrifice ka muna. Kailangan matuto tayo, ha?
Sa bagay, ano na lang, boss, anak na lang din yung Nalitaan kasi ako ni Reggie na, ano,
Di ba? Hindi, okay na po ito. Okay na. Okay na po.
Bilat sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan.
Ay, madam. Wala bang space dyan?
Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman, ngunit diretso sa pagpilit.
Gagawa ko ng opisina ko.
Kung malaman ng tiyan, bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan.
Eh, kailangan yung opisina.
Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan.
Hindi, para hindi kami ganito.
Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran.
Okay na, ha? Tatawag ako sa'yo. Ha?
Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan.
Sige.
Para sa pamilya ko na laging nakaabang, handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal.
Bakasyon ka muna. Tapos pag na-serve mo na yung suspension mo, magkita tayo. At bago ko ipa-release ang lisensya mo, ikaw ay aking sasabunin.
Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang
Hindi, lecturean kita.
Salamat, boss.
Ha?
nanunungkulan, mga taong abusado sakim sa kapangyarihan.
Di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.